Hindi naabutan ng Philippine National Police o P N P si Porac, Pampanga Mayor Jaime Jing Capil sa kanyang bahay nang tangkain nilang ihain ang arrest warrant na inilabas ng Pasig City Regional Trial Court Branch two six five para sa seven counts of violating the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sa maikling video ng P N P, makikita ang mga kapulisan na kumakatok sa bahay ni Capil sa Porac bandang alas otso ng gabi noong Linggo. Ngunit hindi nila naibigay ang arrest warrant dahil wala umano doon ang alkalde. Wala rin daw si Capil sa munisipyo nang puntahan siya roon ng mga otoridad. Ang kaso laban kay Capil ay kaugnay ng umano'y pagkakasangkot niya sa iligal na operasyon ng ipinasarang POGO Hub na Lucky South ninety-nine sa Porac. Sangkot ang nasabing POGO sa human trafficking at iba pang illegal activities, base sa reklamo ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at P N P noong October twenty twenty-four. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang pagtugis ng mga autoridad para maipatupad ang arrest warrant laban kay Capil. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.